Idol! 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 Philip! Idol! Idol Philip!
Kanina pa ako nakikinig. Ang pinag-uusapan yung tungkol sa suka. As a matter of fact po, kagabi nag-uusap kami mag-asawa, bakit ganon? Bakit ganon silang kabastos? Sabi ko, kaya nga, kako, kaya nga ang sinamahan kong slate, yung walang bastos, yung mga tao magseserbisyo ng totoo sa mga Pilipino. Ang PDP Laban slate. Mahirap po itong pinasok ko. Alam niyo po, nagawa ko na po lahat sa buhay ko eh. Bilang artista, nagawa ko na po lahat yung gaganda pang bagay. Nanalo ko 27 beses Best Actor. Naging box office king ako. Naging superstar ako. Akala ko po, ayos na lahat. Yung pala may kulang pa. Naisara ko nga po yung libro ko eh. Aklat ng buhay ko bilang artista. Nung makita ko pong may kakulangan, dahil nakita ko po ang ginagawa ng aking kaibigan, si Senator Bong Go. Buong Pilipinas po, inikot na namin. Mag-aanim na taon na ho kaming umiikot. Sa kaduluduluhan po ng Pilipinas, dulot-dulo.
Ibalik sa Senado.
Narating ko na po dahil sinasamahan ko po si Senator Bong Go kung paano ang pagsaserbisyo sa mga Pilipino. Yung totoong pagsaserbisyo.
Uunlad ang bayan.
Sa pelikula, pagtatanggol sa mahihirap, tulong sa mahihirap, ginagawa namin yan nila Vivian Velez. Ginawa namin yan. Pero ang realidad, Ang realidad ay ito. Itong nangyayaring kahirapan talaga sa mga mahihirap. I have seen the poorest of the poor all over the Philippines. Balik-balik po kami ni Senator Bong Go. Walang tigil. Bawal ang mapagod. Kalalabas ko nga lang ng ospital eh. Kasi sumobra na ang pagod ng katawan ko. Pero pinilit ko pong dumating ngayong gabing ito, ngayong araw na ito dito. Dahil I will not miss this. Like what I said, nasara ko ang aklat ng buhay ko bilang artista. Meron akong isa pang hindi nagagawa. Kaya nagbukas ako ng aklat ng buhay ko muli, pangalawang beses. Pero hindi bilang artista. Bilang isang public servant. This is my last hurrah. And I want to give it all. Ang magigiting ko po mga kasama, abogado, ako hindi. Meron mga kandidato, ang mga kasama natin sa PDP, mga doktor. Ako hindi. Meron mga engineer. Ako po hindi. Ako po isang artista. Pero ako yung artistang magiging epektibong maglingkod at magserbisyo sa sambayanang Pilipino.
Sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahihirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan!
Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado.
Marcoleta, ibang vloggers dito. Lagyan mo na sila dito. Kailangan mo din ng tarpaulin? Ah, sige. Gilid mo na, gilid. Wala ko na insurance, ha? Nakita lang ako maganda.
Ayan, Virginia Malunson, mega mega love shout out. Ayan, sa live mo na lang ako manood, Sir Daniel. Medyo malayo po kasi ako dyan. Wait ko na lang next year. Sino? Marcolita Mayag sa live ni Sir. Ayan, maraming salamat ano, John Benedicto. Pero di ko sure kung mukha natin kasi di kasi kami makapasok dun sa lista. Sulit PDP Laban tayo. Ayan, pakabuha din. Maraming salamat.